Samantala, inihayag ngayon ng Pangulong Aquino ang estratehiya ng administrasyon upang malakdawan ang pandaigdigang krisis. Inihayag ito ng Pangulo sa 34th Philippine Business Conference and Expo sa Manila Hotel. Ayon sa Pangulo, walang dudang nakikita natin ang malaking pagsulong na ekonomiya ng bansa sa taong ito kumpara sa mabagal na pag-usad ng ibang mga bansa sa buong mundo. Bunga ito ng pagsisikap nating ituwid ang pangangasiwa ng pananalapi at pagpapatupad ng reforma, mapalakas ang pakikipagkompetisyon. Ang iba pang detalye mula kay Elena Luna.
4 na araw bago lagdaan sa palasyo ang framework agreement ng gobyerno at MILF, hinikayat ni Pangulong Aquino ang mga negosyante na mamuhunan sa bubuing Bangsamoro sa kanyang pagharap sa idinaos na 38th Philippine Business Conference and Expo.
The foundation of all these reforms is our desire to empower Filipinos. This is the same desire that fueled the framework agreement with the Moro Islamic Liberation Front, which will seal a final and enduring peace in Mindanao. It is more than an achievement for the government or the MILF. This is also one through which the private sector will benefit, as we may soon be able to explore more areas for sustainable development in Mindanao. More than that, this will foster unity amongst us Filipinos, allowing us to take another great stride towards the realization of our dream of a peaceful, stable, and equitably progressive country.
Ilang miyembro ng high-level business delegation ang sumama sa conference ngayong taon. Mula sila sa mga bansang Turkey, Oman, Iraq at Russia. Ang Russia nagpakita ng interes na mamuhunan sa Pilipinas.
We are fortunate that they were able to join us in this conference while planning significant commitments to invest in the key areas of our economy. Russia, for instance, has decided to put up a Russian technology firm, Noda Company, offering software solutions for BPO firms, especially call centers. This is their first venture outside the Russian Federation.
Iniharap sa Pangulo ng Philippine Chamber of Commerce and Industry o PCCI ang binuong resolusyon para higit pang isulong ang ekonomiya ng Pilipinas. Naging bahagi rin ng programa ang pagbibigay ng taunang Most Outstanding Chamber Award. Para sa Telebisyon ng Bayan, Elena Luna.